Kasama po natin si Consel Roger Calma. Ah, shoutout po sa kanya.
Sama-sama pa sa vlog.
Shoutout na ng unang kabute. Wala namin siya nakuha eh.
Dami dyan sa loob ang katugon.
Oo nga no. Mamarang talaga siya, Konsi, no?
Oo, mamarang talaga. Hindi mo kinakain dito. Atin lang hindi mamarang.
Hmm.
Punso, yun. Kinakain. Paminsan-minsan.
Alam na alam nyo mga
Taga rito eh.
sa bagay. Kanina, ang lakas, sobrang dami nakuha nila, ang lalaki.
Mas marami na ako ako.
Ah, mas marami ah.
<laughs> Mas marami na ako ako.
Aamot ako ng isang daan eh. <laughs>
Naipamigay ko na eh, dyan sa akin.
Ah, napamigay nyo. Sayang.
Eh, dyan sa compound. Dito sa compound. Tsaka yung mga kapitbahay.
Bihira lang maka- nakatikim niyan eh. Isang beses, isang taon.
Oh, isang beses tayo. Hintayin ko pang gumising si
At sinama tayo ni Konsi, bibigyan tayo ng kabute. <laughs> At marami daw siyang nakakuha kanina.
Kaya, may kasama akong vlogger.
<laughs> Lagi. Magandang umaga po. Ah, ang dami pala eh, no.
Maganda yan. Yan ang masarap.
Oo nga, no.
Pungol. Yan ang masarap.
Ang dami, no.
Pungol, pungol. Nak, may ng plastic, nak!
Ay, nakadali pa ng kabute. <laughs>
Yan ang masarap, pungol.
Oo.
Si Bulabog Ramos.
Magandang umaga po.
Taga saan naman? Vlogger. Namimigay ng isang kabang bigas yan. Hanap blue.
<laughs>
May plastic na.
Oh, ganda. Pag pumuma.
Malaki na ba kinikita mo? Malaki na kinikita mo? Oh. Ito masarap.
Oo nga.
Pungol. Pungol tawag dito.
Ano kaya pinaka masarap na luto diyan?
Wala. Ano lang to? Sasabawan mo lang talaga to.
Sa gisa.
Gisa lang. Yun lang. Ayos yan.
Sama ng dalawang kilong giniling.
Oh, ayan.
<laughs> Oy, salamat po, Konsi.
Okay.
Ma, thank you very much. Minsan na ito makakain ito eh.
Mm, ang dami pa doon sana. Kay Carol. Kaso, oo, oh, sana eh, na, sana eh, sana nakasama ako sa vlog, pagbablog mo na ng buko.
Sa loob po, no. Kanina nung umuulan talaga nakita ko may nangunguha eh. Kaya, eto. <laughs> Thank you po, thank you. Una na po ako.
Okay, okay. Ah, sige, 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 sige.
Salamat po.
Okay.
Yan, nakadali tayo nakabuti kay, kay Konsi. Dami oh. Kanina nung pagdaan natin dito sa Misang Josep, may nangunguha. Ngayon bumalik, bumalik ako para umamot. Si Konsi na yung naabutan ko. Buti, eto. May mamumukbang tayo.